Ayan, magandang araw po sa lahat. Ayan, isang gas stove na naman nasira ang ating aayusin, ano. Ayan, ito daw ay mahina ang labas ng apoy. Di bale ito yung ating lang uulitin sa inyo, ano, upang lubos nyong maunawaan yung kung paano palakasin ang buga ng apoy, ano, dahil ito ay mahina dahil na-stuck siya. Yan, ito yung papaayos sa atin sa ngayon, ano. Di bale ilalagay muna natin tong regulator para ipakita sa inyo kung ano nga ang problema nito, ano. Ayan. Yan, lagay natin ang regulator na yan. Yan, buksan muna natin. Yan. Yan. Yan guys, ano, kung makita nyo, hindi gaano nakikita yung apoy dahil talagang sa sobrang hina ng kanyang labas ng apoy. Kahit palakasin natin yung controller, hindi siya lumalakas. Ayan, no. Napakahina ng kanyang labas ng apoy. Ayan. Ayan, guys, ano? Ayan, pinakita natin sa inyo yan ang kanyang problema. Yung labas ng apoy ay napakahina. Kaya ito ang ating aayusin, ano? Ito guys ang kadalasan na nangyayari sa ating gas stove, lalo kapag luma na. Ayan, alisin muna natin yung regulator. Ayan. Tanggalin muna natin yan. Ayan. Alisin natin yan. Sa baba natin ayusin, ano? Ayan. Hulog na yung tri-bit. Ayan. Alisin natin yung tri-bit, saka yung <clears throat> itong hose na to, tatanggalin natin yan, ano? Ayan, pati itong knob. Ayan. Yan guys, ano, may dalawang screw yan. Yan, kung nakita nyo, yung ating tatanggalin, ano? Diyan nakakabit kasi yung ignition. Kailangan natin tanggalin yan para malinisan natin yung ignition. Dahil ang loob ng ignition, yun ang bumabara dyan. Ito guys ay manual ang ating ginagawa, ano, dahil pwede naman tayo sana magamit ng compressor. Kaya lang kung sa bahay lang tayo, kaya pinapakita ko sa inyo, hindi na kailangan natin ng compressor, ano. Kung mayroon tayo, pwede tayo maggamit. Bubugahan lang natin to ng hangin para yung bara niya ay matanggal. Pero kung wala naman tayong gamit, ito nga pinapakita ko sa inyo na actual at manual na paglinis ng ignition, ano. Ayan. Yan, tanggalin muna natin lahat, ano, para ipakita sa inyo kung ano yung lilinisan natin dito. Ayan. Tanggalin natin yan, ano. Yan, nakakabit sa hose ng gas stove. <clears throat> Ayan.
Yan, ito guys yung ignition. Yan, yan ignition na yan. Yan naman yung labasan ng apoy o tinatawag na nipple. Yan, lumalabas yung apoy. Ayan. Yan. So, try natin alisin tong maliit na tubong to na nakakonect sa ignition, ano. Yan. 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 Tanggalin natin yan. Yan. Medyo matigas guys ang screw, ano. Kapag ganyan guys matigas ang screw, wag natin pipersahin. Pwede naman natin hindi yan natin tanggalin, ano. Ayan. Yan, di bali yung dalawang screw guys ang ating tanggalin, yung nakakonect sa igniter, ano. Saka sa ignition. Yan. Yan, sundan nyo lang guys ano kung paano tayo maglinis. Yan, nakakonect yan, yan dalawang screw. Yan, medyo malambot. Yan, yan guys ang loob ng ignition. Yan, may spring yan. Tatandaan nyo lang guys yung pag-aalis natin. Ano pa yung pagbalik, hindi tayo malito. Ayan, ganyan lang kung saan siya nakakunik. Yan. Yan, ito naman guys yung controller. Ay, hindi yung washer yan pala, washer. Yan, ito guys yung controller, ano, may mga butas yan, may maliit at may medyo malaki. Yan ang controller ng apoy. Lilinisin din yan natin mamaya, ano. Ayan, natanggalan natin yung loob, ano. Ayan. <clears throat> Yan. Yan, unahin natin tong controller guys, ano. Ayan, kailangan natin guys ng isang hiblang wire ng kuryente. Yan, yan guys yung ang ating pangsusunod, ano, dahil ito lang ang magkakasya sa kanyang butas na maliit dyan. Kasi may isang butas na maliit dyan, ano guys. Yan. Yan kasi yung apoy na kung papahinaan natin, dyan lumalabas yung apoy sa maliit na yan na butas na yan. Yan kailangan natin sundutin, ano, dahil kung may bara yan, kaya humihina ang labas ng apoy. Dahil kahit kunting alikabok lang na bumara doon, hihina ang buga ng apoy. Yan, ito naman guys yung nipple o nilalabasan ng apoy. Yan, may maliit din ang butas niyan, ano. Ayan, kailangan natin tanggalin guys yan, ano, yung nakakunik sa nipple na yan. Ayan. Kailangan natin ng long nose. Yan. Ikot lang natin yan. Yan. Yan, tatanggalin lang natin yan, ano.
Yan, medyo maingay dito sa amin guys, ano. At kung bago ka pa lang sa aking channel guys, paki-subscribe and like and share na lang guys, at pakipindot ang ating notification bell para sa mga gagawin pa nating mga video, maging updated kayo, ano. Ayan. Ayan guys, natanggalan natin nga yung nakakonect doon sa nipple, ano. Diyan lumalabas. Diyan guys yung kinakabit natin yung tribit. Yung nilalabasan mismo ng apoy, yung may maraming butas, yung tribit. Yan, ito guys ang ating susundutin ng maliit na butas na niyan. Patagusin natin yan dyan, ano, para siguradong walang nakabarang dumi. Dahil yan guys, ang butas na yan, maliit lang talaga yan. Kaya kunting dumi lang, hihina ang labas ng gas. Kapag humina ang labas ng gas, hihina ang buga ng apoy. Yan ang kadalasan na nangyayari, ano. Ayan. Kaya pinapakita ko guys sa inyo na manual na pag-alis na hindi na natin na kailangan pang compressor, ano. Dahil kung nasa bahay lang naman tayo, wala tayong compressor. Yan, ganito lang guys ang gawin nyo, sundan nyo lang guys. Ayan. Ayan guys, ano, nalinisan na, di bale nalinisan na natin yung controller, pati yung sa nipple na nalalabasan ng apoy. Yan, babalik. Iba nabalik na natin. Yan. Kaya kung ano yung pag-alis natin, gano'n din yung pagbalik natin, ano. Ayan, medyo timing guys ang pagbalik lang nito, ano, dahil ito ay may spring. Medyo mahirap-hirap. Ayan. Kaya huwag lang kayo maiinip guys sa pagpanood at para talagang masundan nyo kung paano paggawa nito. Ayan. Higpitan na natin uli ng long nose. May iba-iba kasing paraan guys na paglilinis, ano. Yung iba talaga ay kumpleto sa gamit. Talaga yung sabi ko nga, compressor ang ginagamit nila. Dahil tayo ito ay sa mga pambahay lang na gumagamit ng mga gas stove na walang gamit man na ganoon. Ganito lang guys, manual lang. Yan. Di bali, babalik na natin tong controller. Ayan. Yan. Itong washer, balik natin, ano. Bago natin guys tanggalin lahat yan, yung nasa loob ng ignition. Tatandaan natin yung mga nakalagay dyan para hindi magkaiba-iba yung pagbalik natin, dahil pag may maling isa dyan, hindi yan gagana, ano. Ayan, ganyan lang naman yan, ano. Yan, balik natin yung dalawang screw. Yan, yung pinakamahabang screw, ano guys. Dalawa yan. Yan ang nagsisilbing lock sa ignition. Yan. Dalawang screw lang yan na mahaba. Yan.
Ayan. Ayan guys, ano? Oh. Naibalik na natin. Di bali, babalik natin ulit dito sa gas stove, ano? Ayan, ganyan na lang guys ang paglinis, ano? Ayan. At tatry natin to uli kung naalis na natin yung dumi at kung gaganda na ang buga ng apoy. Ayan. Di bali yung dalawang screw inalis natin dito. Yan, babalik natin uli yan, ano? Basta guys, kapag medyo mahirap pwersahin ng screw, huwag natin pipwersahin, ano. Ang gawin natin, kung may W40 kayo, isprayan muna natin, ibabad para lumambot ang kanyang kalawang. Dahil kung pipwersahin natin yung mga screw na hindi natatanggal, baka maputol. Ayan, tuluyan ang masira ang ating gas stove, ano. Kaya tiyaga lang guys ang pag-aayos ng gas stove. Pag marunong na tayo dito, matututo tayo mga teknik kung paano yung paggawa. Ayan, habang kinakabit natin na guys yung igniter, ano, at ignition. Ayan. Magkasama kasi yung igniter at ignition guys sa isang ano lang, ano. Ayan, yung tinanggal natin na yan. Ayan, balik natin yung hose. Ayan. Ayan, saka yung knob. Ayan, try na natin to, ano, kung nalinisan natin maigi yung bara. Ayan, lagay natin yung tribit, ano guys. Yan yung tribit guys na lalabasan ng apoy. Yung maliliit na butas na yan. Okay. Kabit na natin uli yung regulator para matry na natin. Ayan. Ayan. Ayan guys, maganda na yung ano niya, buga ng apoy. Ayan guys, ano, yun di bali. Ganun lang guys ang ginawa ko, ano. Ayan, gumanda na ang buga ng apoy niya. Ayan, nalalakasan. Yan lang guys yung controller, ano, yan. Kung tingnan nyo. Kanina hindi siya lumalakas. Ayan, ito kung nakikita ay lumalakas at humihina na siya, no, dahil sa nalinisan natin yung bara. Ayan, maraming salamat po sa inyong panunood. Sana'y nakatuto kayo.